Hey, GODsMorning mga kapatid. Ngayong araw po ng April 2. Ano po, ay ngayon po ay araw ng Miyerkules. At sa ating daily devotion, ngayon sa ating GODsMorning ay pag-uusapan natin ang 1 John 4 verse 11. At pamagatan po natin itong Love's Abode, God in Us. Ano po? At ngayon po ay sa ating pagpapatuloy ay sasamahan tayo ng ating partner para basahin at tayo po ay manalangin.
GODsMorning, mga kapatid. Sabi nga po sa 1 John 4:11, mga minamahal, dahil ganon kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin, dapat din tayong magmahalan. Tayo po ay manalangin. Panginoon naming Ama, maraming salamat po sa panibagong umagang ito na pinagkaloob mo sa amin. Maraming salamat po sa patuloy na paggabay sa bawat isa sa amin, Panginoon. Bigyan niyo po kami ng kahinahunan nang sa ganon, Panginoon, ay maiwasan namin ang anumang sakuna na aming makakasalamuha sa aming mga trabaho, sa kalsada, Panginoon, sa pagmamaneho. Bigyan mo kami ng kahinahunan nang sa ganon, Panginoon, ay hindi namin mapagsisihan ang aming mga gagawing hakbang. Samahan mo po kami, Panginoon, sa aming maghapon. Ganon din, Panginoon, ang knowledge at wisdom na ipagkakaloob mo sa amin. Maraming salamat po upang maunawaan namin ang iyong mga salita na gusto mong ipaharating sa bawat isa sa amin. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Ang lahat ng ito ay aming tinataas sa inyong pangalan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. So, purihin ang ating Panginoon Diyos at ngayong umagang ito ay sa atin pong pagtatalakay at tatalakay nito, no? Love's Abode in God's and God in Us. No? Sabi nga, ano, the word itself, abode, ay nananahan, no? Sabihin, nagpapakita na lagi nagpapaalala sa atin. Sabi nga, anong panalangin, ano, maging mahinahon tayo upang hindi natin pagsisihan. Siguro ito ay nakarelate pa doon sa road rage <laughs> ano, na nangyari, no? Ito, nagkabarilan, ano po. Pero dito po, balik po tayo sa ating talata. That love's abode, it means God in us. Ibig sabihin, ang Diyos na nananahan sa ating buhay ay nananatili at nagpapakita dahil ang Diyos natin ay ating pag-ibig. At dito sa talatang ito ng unang sulat ni Apostol Juan, no, ay nagpapahayag po sa atin ng katotohanan tungkol sa pag-ibig ng Diyos. At mga nagdaang topic, tayo ay napatungkulan natin ang last day, no, napag-usapan natin yung triunion.
Paano ang Diyos at kung paano natin natututunan ang pananahan ng Banal na Espiritu sa ating buhay, na siyang naging Espiritu, na siyang nagbibigay sa atin ng payo, no, upang sundin ng ating kaluluwa, ng soul. At piliin natin na ang ating buhay ay ninanais ng ating katawan. No? Ibig sabihin, itong tatlong ito ay magkakaugnay na siyang nagpapatnubay. At katulad ng ating talata ngayon ay Love's Abode, no? Ibig sabihin, God in us, no? Nakikita, nararanasan, nararamdaman. Ibig sabihin, mas pinipili natin yung katotohanan. At katulad ng pananalangin kanina, na siyang nagbibigay sa atin ng isang masasabi natin yung silakbo ng damdamin, no? Ang nagtutulak sa atin. Minsan, ngayon nakita natin, ano, halos lahat ng social media talaga nakikita natin, meron pang swimming pool rage, no? Ay sabi nga, yung silakbo ng damdamin ay hindi yan makatutulong sa atin at magbibigay lang ito sa atin ng kapahamakan kung hindi nananahan sa atin ang Banal na Espiritu. Kaya tandaan po natin na lagi po tayong manahan sa presensya na kung saan ang ating Panginoon Diyos, tayo ay tahanan ng ating Panginoon Diyos, tayo ay templo ng ating Panginoon Diyos. At sa talatang ito ay nagpapahayag po sa atin ng patungkol sa pag-ibig o pagmamahal ng Diyos sa ating na kinakailangan po ng pagtugon natin dito. Sabi nga po, ang Diyos ay ang siyang dakilang pag-ibig, no? At ang talata ay nagsimula po sa salitang mga minamahal na nagpapahiwatig ng isang malapit na relasyon sa manunulat, no? At sa kanyang mga mambabasa, no? Ibig sabihin, tayo na siyang nagbabasa ng Biblia ay patuloy na pinaalalahanan ng ating Panginoon Diyos. Ito ay isang paalala na tayo ay minamahal ng Diyos ng walang pasubali. At ang pagmamahal na ito ay nagpapatuloy at magpapatuloy hanggang sa wakas ng panahon. At sa ating sumunod na talata, sabi niya, dahil ganun kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin. No po? At ito po ay nagpapahayag sa atin ng pag-ibig ng Diyos bilang isang katotohanan. Ang isang katotohanan sa ating buhay ay dahil sa tayo ay minamahal ng ating Panginoon Diyos. Kahit nga sabi nga natin, tayo ay minahal ng Panginoon Diyos sa kahit tayo makasalanan pa, no? Romans 5, no? At ang pag-ibig na ito ay isang dakila.
Ang dakilang pag-ibig na napatungkulan din natin kung ano yung mga uri at klase ng pag-ibig, ano ho, na ating nararanasan sa mundong ito. At ang pag-ibig na sinasabi dito ay ang agape, na isang pag-ibig na dakila. Sabi nga, it is by grace, no? Ito ay grasya ng Panginoon Diyos. Kahit na hindi tayo karapat-dapat, ibinigay ng Diyos. Na nangangahulugang ito ay walang hanggan, walang kapantay, at higit sa ating mga pangunawa. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nakasalalay sa ating mga kabutihan o dahil tayo ay karapat-dapat. Lagi po natin tandaan, no, ang pag-ibig ng Diyos ay malayang ibinigay sa atin kahit na tayo ay, sabihin nga, ay makasalanan at nakakagawa pa rin ng kasalanan. At tayo ay dahil sa pag-ibig nito, tayo ay patuloy na binabago, inaayos ng ating Panginoon Diyos. At inaasahan ng Panginoon ang ating pagtugon. Kaya nga, nung tayo ay inanyayahan ng Panginoon at tumanggap tayo, tinanggap natin ang ating Panginoong Jesucristo bilang ating Panginoong tagapagligtas, yun ang nagsilbi na ating simula, daan, at ang katotohanan. Kaya nga po sa ating pagtugon na ito, na ipapakita natin ang pagmamahalan. O dapat po nating ipakita na tayo ay nagmamahalan. At dito sa talatang ito ay nag-uutos, isang utos sa atin na magmahalan at ang pag-ibig ng Diyos ay nagbubunga ng pag-ibig sa ating kapwa. Ito ay hindi isang opsyon, kundi isang responsibilidad. Ito ay sabi nga, pag inuutusan tayo ng ating magulang, di po ba? Gawin mo ito. O kaya ng ating boss, gawin mo ito. Well, there's no option. Ito ay katulad din nito, na kinakailangan po nating mahalin ng Diyos at mahalin ang ating kapwa. Ang pag-ibig na ito ay hindi lamang isang damdamin, kundi isang aksyon. Ito ay nagpapakita sa pamamagitan ng ating mga salita at gawa. Ito ay nagbibigay sa atin ng kakayahan, no, na maging biyaya ng ating kapwa at nagbibigay ng awa at pakikiramay sa bawat isa. Ang Love's Abode, God in Us, ay nagpapahayag ng isang katotohanan na ang pag-ibig ng Diyos ay nananahan sa ating mga puso. Yan ay umaapaw sa atin. Nandyan ang pag-ibig ng Diyos. Sabi nga, ang pag-ibig ng Diyos na ito ay nakapapawi ng lahat ng anumang suliranin sa mundong ito.
Kapag tayo ay nagmamahalan, pinapakita natin na ang Diyos ay nasa atin. At ang ating pag-ibig ay isang pagpapakita ng pag-ibig o ng pag-ibig ng Diyos sa ating buhay. No, sabi nga tayo, ito'y nagre-reflect parang isang salamin. Ano ho, na itinapat mo sa araw, di ba? Pagka nakita natin yung sinag ng araw na ito ay naliliwanagan, no? Ganon din ang pag-ibig ng Diyos. Kapag tayo ay naliliwanagan ng pag-ibig ng Diyos, ito ay nagre-reflect din sa ating kapwa. At ang pag-ibig, sabi nga doon ng 1 Corinthians 13 verse 4 ay, ano daw ang uri ng klase ng pag-ibig na ito?
Ang pag-ibig ay matiyaga, magandang loob, hindi mainggitin, hindi mayabang, ni mapagmataas man.
You know? Ang ganda ng definition doon. Ano ho? Sabi nga doon, iramin ko nga lang. Sabi niya doon, hindi, ano, sabi ang pag-ibig ay matiyaga. No? Nagtsatsaga tayo. Hindi natin minamadali. No? At sabi nga, magandang loob. Sabihin, may magandang intention, may magandang buhay, nararanasan, nakikita. No? Sabi nga, hindi mainggitin, hindi mayabang, hindi mapagmataas man. Ayan ang pag-ibig na sa atin ay tinuturo ng ating Panginoon. Ito ay nilalarawan ng tunay na pag-ibig bilang isang katangian din po ng ating Panginoon Diyos. Sabi nga, kaya natin nagagawa ang mga bagay na ito ay dahil sa Diyos na ating nakita. Parang sabi nga natin, ginagaya natin yung ating mga idol, no? At kung ang idol natin ay ating Diyos, no? Magiging maganda ang buhay natin, magiging maayos, at maiiwasan ang anumang hindi magandang pangyayari. Ano ho? Sabi nga rin sa atin ng ating Panginoong Kristo mula doon sa Mateo 22 verse 39.
Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili.
Sabi nga, ganda na, ano? Para daw malaman natin o magawa natin ang pag-ibig na ito, ibigin natin yung ating kapwa katulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Ang utos na ito ng ating Panginoong Hesus ay nagtuturo sa atin na ang pagmamahal sa ating mga kapwa ay dapat katulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Sabi nga, doon sa talata ng 1 John 4 verse 16,
1 John 4:16.
1 John 4:16.
Malalaman nating iniibig ng Diyos at lubos tayong nananalig sa katotohanan ito. Ang Diyos ay pag-ibig, ang nagpapatuloy na umibig ay nananatili sa Diyos, at ang Diyos ay nananatili naman sa Kanya.
Amen. Sabi nga, kung ang paggagawin nating basihan ay ang pag-ibig at pagmamahal, sabi nga, hindi tayo maliligaw. No, ang talata na ito mula po dito sa ating pinapaksa ngayon ay nagpapahayag ng katotohanan na ang pag-ibig ay ang mismong katangian ng Diyos at mismong pagpapakita na tayo ay sumusunod sa ating Panginoon Diyos. Kapag tayo ay nagmamahal, tayo ay nagiging katulad ng Diyos. Hindi man natin kayang maging Diyos, no? Dahil iisa lang ang ating Panginoon Diyos. Pero nagiging katulad tayo sa pamamagitan ng pagsunod natin sa kanyang utos, sa pagsunod natin sa pagmamahal na ito. Sabi nga mga kapatid, sa ating pagtatapos, no, ay sa talatang ito ng 1 John 4:11 ay isang paalala po sa atin tungkol sa dakilang pag-ibig ng Diyos at ang ating pagtugon dito. Ang pag-ibig ng Diyos ay patuloy na nananahan, naninirahan sa ating mga puso, at ang ating pag-ibig sa ating mga kapwa ay isang pagpapakita ng kanyang presensya sa ating mga buhay o ang presensya ng ating Panginoon Diyos. Kapag tayo ay nagmamahalan, tayo ay nagiging tahanan ng pag-ibig ng Diyos. Purihin ang ating Panginoon Diyos. At sa ating pagtatapos, nais kong hingan ng panghuling pananalita ang ating partner para sa ating paksa ngayon.
Magandang umaga po muli sa ating lahat. Sabi nga po, ang pagmamahal ng ating Panginoon ay panatilihin natin sa ating puso. Sapagkat kung mahal po natin ang ating Panginoon, mamahalin din po natin ang ating kapwa. Kung ang pag-ibig po ay nasa ating puso na mula sa ating Panginoon, mamahalin po natin ang ating kapwa. Ngayon po ay napakainit po ng panahon, kaya dapat po tayo ay maging mahinahon. Huwag po tayong sumabay sa init ng panahon. Yung mga ulo natin ay ating paghinahunin. Sapagkat yun nga po, pagsisisihan po natin ang anumang aksyon na ginagawa natin dito sa mundo. Palagi po nating tandaan na ang Panginoon, kung ano man ang gusto ng ating Panginoon ay yun yung ikabubuti natin at hindi sa ikasasama. Patuloy lang po tayo manalig sa ating Panginoon. Bago po tayo umalis ng bahay, tayo po ay manalangin. Habang tayo ay naglalakbay, tayo manalangin. Kung meron man pong mga sitwasyon na hindi ka nais-nais sa ating ma-encounter ngayong maghapon, panalangin po muna natin bago tayo umaksyon. So, yun lamang po. Maraming salamat po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo.
Amen. Purihin ang Diyos at nais ko namang batiin ang ating mga kapatid online. Kasama natin ngayong umagang ito. At ito po ay pinangunahan ni Ate Cindy, no? At mawawalan daw yata ng kuryente dyan sa Pampanga, no? Yan. At kasama rin natin si Nay Edna Arocena, no? Si Lola Edna. Yan. May bago siyang apo, no? At ng Liliw. At si Kuya Chris Artiliaga, kasama rin natin siyempre ng Bulacan. Kumusta na Kuya ang pakiramdam? At siyempre, sinundan niya ni Pastora Fe Artiliaga, no? Wow, hindi, muntik ko nang hindi makilala ang profile. Ganda ng profile ni Pastora Fe. Yan, si Nay Winnie kasama rin natin mula sa Villa Escudero. Yan, GODsMorning. Mga kapatid, yan, pagbati rin ni Nay Winnie at pagbati rin kay Maripe, Patual Family, no? Buong Patual Family, yan, kila Jericho, Louie, yan. At syempre kasama rin natin ang Kuya George Pios at si Ma'am Heidi Gaico, no? To God be the glory. No, God morning everyone. Sabi rin dito ni pagbati rin ni Nay Winnie kay Kate, Yana Faith, Patual, Din Real, Gian, yan. At pagbati rin yan kay Pastora Fe, kasama natin si Abby, kay Malu, kay Michelle, at kay Mark, no? At pagbati rin kay Brother Ian Artiliaga, no? At ayan, kay Mark Anthony Benaluz, yan, GODsMorning sa ating lahat. Yan, GODsMorning din, Pastora Fe. Yan, at pagbati ni Nay Winnie kay Ian Artiliaga at kay Maripe Alejandrino family. Yan, kay Jerome Julius. Yan, at siyempre kasama rin natin si Ate Marta. No, GODsMorning po, Ate Marta. Yan, at si Engineer Neil Lugtu kasama natin. Oh. <clears throat> Yan, sa mapagpalang umaga po, aking kumpare, kapatid, at purihin po ang Diyos. No? Congrats sa mga projects natin. Yan. At yan, kay Luis Silang Artiliaga. Yan. Ayan. Sabi nga ni Nay Winnie, salamat po sa pagmamahal mo po sa aming lahat. Yan, sa ating Panginoon. Ano? At kasama rin natin si Mary Grace de la Cruz. Parang Friend ko to. Ano, hindi, classmate ko nung high school. Hi, Mary Grace. Isang mapagpalang umaga sa iyo. At pagbati rin natin kay Joy Artillaga Santos. Yan. Kay Ate Kakay. Yan. At syempre sa aking magandang nanay, Corazon Mercado. No? At syempre sa aking pinsan, kay Mary Grace Yana Sabella. Yan. At sabi nga ni Nay Marta, to God be the glory. Amen, amen. Okay? Purihin ang ating Panginoon Diyos. Kasama rin pala natin si Sister Alma Tatel. No? Good morning, mga kapatid. At purihin ang ating Panginoon Diyos. Dahil po dyan, tayo po ay manalangin. Let's all pray. O Ama naming Diyos na makapangyarihan, kami po ay nagpapasalamat sa muling paalala mo at pagmamahal sa aming buhay. Tunay, Panginoon, ay ikaw ang pinagmumulan ng pag-ibig at sa iyong pananahan sa aming puso at isipan ay nagkakaloob po ito sa amin ng kapayapaan at biyayang taglay ng kalakasang spiritual. Lord, pangibabawin mo ang pagmamahal upang ang lahat ay makaiwas sa anumang sakuna, disgrasya, at patuloy, Panginoon, na magbigay ito, Panginoon, ng katugunan sa lahat ng problema ng mundong ito. Tunay, Panginoon, na ang sagot ay ikaw, ang pag-ibig mo sa anumang circumstances, situation, o mga pagsubok na aming kinaharap. Kaya, Panginoon, kami po ay patuloy na nagpapasakop at nagtitiwala. Salamat sa iyong pag-ibig at sa aming pong buhay. Patuloy na dalangin po namin, Panginoon, ang patuloy mong paggabay at pag-iingat sa amin. Saan man kami tumungo, Panginoon, salamat sa probisyon ng pag-iingat, probisyon sa lahat ng aming pangangailangan, ganun din, Panginoon, sa aming mga wisdom na ipagkakaloob mo sa amin upang kami, Panginoon, ay magkaroon ng tamang pananaw at tamang pag-iisip sa lahat ng aming desisyon. At ganoon din, Panginoon, sa aming mga kapatid na may karamdaman, salamat sa kagalingan. Kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong katagumpayan na igagawad sa amin. Patuloy, Panginoon, ang aming pagtitiwala. Salamat sa iyong pagtugon. In this our pray in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Mga kapatid, let us shout the shout of victory.
Amen.
Christ is dying.
Christ is dying.
Christ is risen.
Christ is risen.
Christ will come again.
Christ will come again.
And together, we are for Christ.
And together we are for Christ.
Again, GODsMorning, everyone.